Don't wanna sleep in, 'cause I got
November twenty-two, twenty twenty-five, Saturday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas tres ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, three-year-old and above maiden race placers. Dito po sa race number one, dito po ako sa entry number six, Grey Lark. Si Grey Lark po ay huling lumaban sa isang stakes race. Last October twenty-six, sa distansyang one thousand eight hundred meters, siya po ay nagtiyempo ng one fifty-four point eight. Nang siya ay pumangpito sa mga kabayan sila Candy and Wine, Dream Girl at General Team. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Grey Lark sa distansyang one thousand four hundred ng paglalabanan nila ngayon, dito po sa Karera Metro Turf, ay nagawa niya last October four, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-five point six. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Goddess Soteria at Perpetuator. Kunin ko pong panigundo ang entry number one, Uno Magnifico, na laging nalalyamado ngunit lagi lang sumisigundo. Siya ay huling lumaban last November eight sa distansyang one thousand four hundred meters, ito nga po sa Karera Metro Turf, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-six point six. Nang siya ay nalyamado, ngunit na segundong dikit sa nanalong kabayan si Haymark. Pero ang pinakamagandang preba po na itala ni Uno Magnifico sa distansyang one thousand four hundred paglalabanan niya ngayon ay nagawa niya last October nineteen, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-five point four. Nang siya ay nalyamado, ngunit na segundo lamang sa nanalong kabayan si Greatest Moment. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number two, pamrimera ko po galing sa panalo sa Philippine Jockey Club. Entry number two, Amaranth. Si Amaranth po ay lumaban last November fifteen sa karerahan nga po ng Philippine Jockey Club. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one twenty-eight, sarado. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Vitreous at Maki Boy. Panigundo ko po entry number five, Lady Secret. Si Lady Secret naman po ay huling lumaban last October twenty-five sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one thirty-one point eight. Nang siya ay pumangpito sa mga kabayan sila Irish, Hot Legs at Vitreous. Nandun din po sa laban na yun ang entry number two na si Amaranth.
na nagpreba naman po ng one thirty-two point eight at pumangwalo sa laban na yun. Good luck po. Race number three, the start of pick five, covering races three to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number three, dito po ako sa matibay sa harapan, entry number seven, Hang Loose. Si Hang Loose po ay lumaban last October, oh, last November eight. Sa kareran po ng Metro Turf, sa distansya one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala lamang ng preba, one thirty-two, sarado. Nang siya ay pumangpito sa mga kabayan sila Harana, Elegant Lady at Blame the Ghost. Ang pinakamagandang preba po na nagawa ni Hang Loose sa distansyang one thousand four hundred na paglalabanan nila ngayon, dito po sa karera Metro Turf ay nagawa niya last October five, kung siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point four. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Mythic Leila at Beyond Compare. Kunin ko pong panigundo, mababa na rin sa laban. Entry number two, Snow White. Nauling lumaban naman po last November fifteen. Sa karerahan po ng Philippine Jockey Club. Sa distansya one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba, one twenty-nine point eight. Nang siya ay pumang sampu sa mga kabayan sila Doña Chichay at Ladybug. Pero bago po yung last November nine, sa karerahan naman po ng Metro Turf, sa distansya one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba, one twenty-eight point two. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Brown Pirate, Sir William at Out of Touch. Kunin ko po tersero, may magandang preba. Entry number three, Spoiled Brat. Nauling lumaban po last October ten sa distansyang one thousand four hundred meters. Sa karerahan po ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng one twenty-eight sarado nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Tenacity. Pero ang pinakamagandang preba po na itala ni Spoiled Brat sa distansyang one thousand four hundred meters ito po sa karera Metro Turf ay nagawa niya last August thirty-one kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point eight nang tinalo niya ang mga kabayan sila Kentucky Rain at Metal Strength. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number four, pamprimera ko po nagbabalik buti, entry number eight, Vavavoom. Si Vavavoom po ay lumaban last October twenty-nine sa distansyang one thousand four hundred meters. Dito po sa karera ng Metro Turf, sa po ay nagpreba ng one twenty-seven point eight. Nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila King of Sipocot at Medbase. Pero bago po yun, last October twelve, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, dito rin po sa karera Metro Turf, sa po ay nagtala ng kanyang best time na one twenty-six point four. Nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayan si Gemma Bell. Tinalo niya po ron sa datingan ng tumersero na si Brown Pirate. Kunin ko na rin pong panigundo, entry number nine, si Straight Shooter na huling lumaban last November nine.
Dito rin po sa karera ng Metro Turf sa distansya one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng maganda rin preba, one twenty-seven sarado. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayan sila Batang Kangkalu, Light Bearer. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Straight Shooter sa distansya one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon. Dito po sa karera Metro Turf ay nagawa niya last July twenty-nine, kung saan siya po ay nagpreba na one twenty-six point four. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Cerveza at Orient Express. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event covering races five to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number five, pampremera ko pong diado, kalok numero three, Player Andre. Si Player Andre po na may best time dito ay yung lumaban last November nine. Sa distansyang one thousand four hundred meters, dito po sa Karera Metro Turf, siya po ay nagpreba ng one twenty-six point six. Nang siya ay pumang-anim, sumakabayan sila Goddess Soteria at Lance Engrave. Pero bago po yun, last October twenty-six, sa isa pong stakes race, dito po sa Karera Metro Turf, sa distansyang one thousand six hundred meters, siya po ay nagpreba ng one forty-one point eight. Nang siya ay nalyamado, ngunit na segundo lamang sa nanalong kabayan si Parisian Life. Pero ang best time niya po na nagawa dito po sa Karera Metro Turf, sa distansyang one thousand four hundred na paglalabanan nila ngayon, ay nagawa niya last October ten, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-five point four. Nang siya ay pumangatlong dikit sa mga kabayan sila Glenna Moon at Flywheel. Kunin ko pong panigundo ang diadisa rin, kalahok numero two, Service Deluxe, na huling lumaban po last October fifteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point two. Dito po sa Karera Metro Turf, nang siya ay pumang-anim, sa mga kabayan sila Generative at Over-Assuming. Ang best time pong naitala sa distansyang one thousand four hundred meters dito po sa Karera Metro Turf ng Service Deluxe ay nagawa niya last July twenty, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-six point two. Nang siya ay pumanglima, sa mga kabayan sila Main Event, Sky Story at Mabuhay. Kunin ko rin pong pantersero, may best time din po rito. Entry number ten, Sing a New Song, na huling lumaban po last November eight. Dito po sa Karera Metro Turf, sa distansya one thousand four hundred meters, kung saan siya po ay nagtala ng impresibong tiyempo na one twenty-five point eight. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Hakim at Backpage. Good luck po.
Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number six, pamprimera ko po entry number three, Sabi Ko Na. Si Sabi Ko Na po yung lumaban last November nine sa distansyang one thousand four hundred meters. Dito po sa karera ng Metro Turf. Siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point six nang siya ay pumang-anim. Sa mga kabayo sila Batang Kangkalu at Light Bearer. Nandun din po sa laban na entry number two, Guerrero Warriors, na pumangsyam naman po at nagtiyempo lamang ng one thirty sarado. Pero bago po, yung sabi ko na ay nag lumaban din po last October twenty-nine sa distansyang one thousand four hundred meters. Dito po sa karera Metro Turf, siya po ay nagtala ng preba one twenty-seven point eight nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Make a Difference at Heroes of Caloocan. Panigundo ko na rin po entry number two, Guerrero Warriors, na meron pong best time na one twenty-seven sarado dito po sa karera ng Metro Turf. Sa distansyang one thousand four hundred meters, nagawa niya last September twenty-seven. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Robotic Clay at Grand Jackpot. Good luck po. Race number seven, the final race of the day with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, kung primera ko po entry number nine, iikot lang. Si iikot lang po yung lumaban last November seven sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng preba one thirty-one point eight nang siya ay pumangsyam. Sa mga kabayan sila Marengo at Ichi Ranran. Ang pinangwan ng preba po na itala ni iikot lang sa distansya one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon dito sa karerahan po ng Metro Turf ay nagawa niya last August twenty-four kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point eight nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayan si Laughing Tiger. Panigundo ko na rin po, dremate entry number five, Baling Rikit, na huling lumaban naman po last November seven sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng preba one thirty point four nang siya ay pumangpito. Doon din po sa, ka, sa karera na pinanalunan ni Marengo at Ichi Ranran. Ang pinakamagandang preba po na tala ni Baling Rikit ay nagawa niya last September twenty-four sa distansya one thousand four hundred meters nga rin po dito po sa karera Metro Turf. Siya po ay nagpreba ng one twenty-nine point four nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayan si Double Strike. Kunin ko rin po pandiyado, entry number six, Victorious Passion, na huling lumaban naman po last October twenty-five. Kung saan siya po ay nagpreba ng one thirty-one point four sa distansya one thousand four hundred meters dito po sa karera Metro Turf. Ang tinalo niya ang mga kabayan sila Pretty Penny. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend. M M T C I next racing day schedule will be tomorrow, November twenty-three, twenty twenty-five, Sunday. Shoutout po natin ang ating mga kapisa na sina Sir Mac Isko, Sir Romeo Irabagon, Sir Richard Co, Sir Bobby Salsos, at Sir Celestino Abejo. Shoutout din po kay Sir Henry Tupas. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.